Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Ako po si Salome, kuwarenta y uno anyos na po at naninirahan po sa lalawigan ng Santa Magdalena sa probinsya po ng Bicol. Kasama ko po ang aking dalawang butihing anak na pareho pong nag-aaral sa mababang paaralan ng elementarya. Isang single mom po ako at wala na pong balak na muli pang mag-asawa. Panatag na po ako sa buhay ko ngayon na kapiling ang aking mga anak dahil naitataguyod ko naman sila ng maayos at naibibigay ang kanilang mga pangangailangan. Masasabi ko po noon na minalas talaga ako sa buhay pag-ibig dahil lahat po ng nakarelasyon ko noon ay hindi po ako sineryoso. Sa katunayan nga po, Sir Jay, ay magkaiba ang ama ng dalawa kong anak. Marami ngang nagsasabi na malandi po akong babae dahil paiba-ibang lalaki ang mga nakakasama ko sa buhay. Sino ba naman ako? Isa lang naman akong pangkaraniwang tao na naghahanap po ng kaligayahan sa buhay. Lahat naman ng mga nakarelasyon ko po ay minahal ko po ng lubos. Sadyang malupit lang talaga sa akin ang tadhana dahil pinaglaruan lang ako ng mga lalaking pumasok at gumulo sa aking marupok na puso. Wala naman akong inagrabyadong tao dahil lahat naman po ng mga nakarelasyon ko ay wala pa namang mga asawa at hindi ko pa naranasang maging kabit. Tila malupit lang talaga sa akin ang panahon. Ang itatampok ko pong kwento ay naganap sa taong isang libot siyam na raan at siyam na put isa at nasa edad pa lang ako noon ng disisiete. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang masalimuot at malagim kong karanasan sa una pong lalaking inibig ko at inalay ang aking pinakaiingatang dignidad bilang isang babae. Sa madaling salita, sa kanya ko po inalay ang aking pagkabirhen kung saan nagbunga po ito. Matapos po akong mabuntis ng unang lalaking naging kasintahan ko, bigla na lang po itong naglaho na parang bula at iniwan ang kanyang responsibilidad upang panagutan po ako. Akala ko noon ay mahal niya ako, ngunit katawan ko lang pala ang habol nito.
Nagalit po noon ang aking ama at ina dahil sa maagang pagbubuntis ko sa murang edad. Pati po ang pag-aaral ko ay naapektuhan na rin. Inilihim ko po kasi ng mga panahong iyon sa aking mga magulang na may nobyo na po ako. Itago ko na lang po ang pagkakakilanlan ng aking mga magulang sa pangalang Nanay Emma at Tatay Polding upang mapangalagaan ang pribado naming mga buhay. Sinabi po sa akin noon ni Nanay Emma na hindi daw ba ako nahiya sa aking ama at ano na lang daw ang sasabihin ng mga kapitbahay namin. Iisipin nila na napakalandi ko daw na babae at bigyan ko naman daw sila ng kaunting kahihiyan. At akala daw nila ay nag-aaral daw ako ng mabuti. Yun pala ay nakikipaglandian lang ako sa eskwelahan. At pilit pa na pinipigilan ng aking ina noon ng kanyang sarili na sampalin ako. Nagsalita din ang aking ama at sinabi niya na sabihin ko daw sa kanya kung sino ang ama ng dinadala ko sa aking sinapupunan at tuturuan daw niya ito ng leksyon. Habang nanginginig ang panga nito sa labis na galit. Sinabi ko sa kanila na si Lando po ang ama ng batang dinadala ko. Humingi din ako ng tawad sa kapabayaan ko sa sarili ko. At sinabi ko din na iniwan na po ako ni Lando nang malaman niyang buntis ako. Sinabi ko na pinuntahan ko siya sa kanilang bahay ngunit sabi ng kanyang mga magulang ay tumungo na daw ng Maynila si Lando. Habang dumadaloy ang mga luha sa aking mga mata. Matapos ko iyon sabihin sa mga magulang ko, ay isang malakas po na sampal ang dumampi sa aking pisngi dahil pinagbuhatan ako ng kamay ni Nanay Emma. Habang si Tatay Polding naman ay nagkikiskisa ng mga bagang. Malakas po na sinuntok ng aking ama ang aming dingding upang doon po ibuhos ang sama ng loob niya sa akin. Hindi ko rin sila masisisi noon, Sir Jay, dahil malaki po ang nagawa kong kasalanan. Lalo na't nagpapakahirap silang kumayod upang mapag-aral po ako. Labis kong kinamumuhian ang aking sarili dahil mali po ang tinahak kong landas. Noong mismong araw na iyon, sinugod po ni Tatay Polding ang bahay ng mga magulang ng aking kasintahan upang kausapin ng masinsinan ng mga magulang ni Lando. Nais po ni Itay na panagutan ako ni Lando at gampanan ng responsibilidad nito sa akin. Batid kasi ng aking mga magulang na wala naman sa Maynila ang binatang nakabuntis sa akin at itinatago lang ito ng mga magulang ni Lando dahil malaki din po ang pangarap nila sa kanilang anak sa hinaharap at ayaw nilang nasira ito dahil lamang sa isang obligasyon.
Sinabi ko sa aking ama na huwag na siyang pumunta sa bahay nila Lando at nakakahiya po sa mga tao. Yan po ang pakiusap ko noon sa aking ama dahil alam ko ang gagawin nitong iskandalo. Sumagot naman ang aking ama at sinabing, bakit daw siya mahihiya? Bakit hindi daw ba ako nahiya sa aking ginawa na binigyan ko sila ng kahihiyan? Nagpakahirap daw sila ng aking ina na mapag-aral ako tapos ito pa daw ang igaganti ko sa kanila. Hindi daw siya papayag na hindi ako panagutan ng bastardong si Lando. At dahil hindi naman po ganoon kalayo ang bahay ng mga magulang ni Lando, ang lalaki pong nakabuntis sa akin, ay matapang na pinuntahan ng aking ama kasama si nanay at upang maiwasan din ang malaking gulo ay sumama na rin po ako. At nang makarating kami sa kanilang pamamahay, nakasarado po ang kanilang pintuan at malakas po na tinawag ang pangalan ng mga magulang ni Lando. Nanggagalaiti na po sa galit ang aking mga magulang dahil wala man lang naging tugon ng ama't ina ng aking nobyo. Lumapit po sa pintuan si Tatay Polding at walang habas na kumatok ng malakas na halatang handa na po itong makipag-away. Mahigit isang minuto pa ang lumipas bago bumukas po ang pintuan at lumabas doon ang nanay po ni Lando at wala nga po noon ang ama ni Lando. Galit po na nagsalita ang nanay ni Lando at sinabi nito na balak ba daw naming sirain ang kanilang pintuan at wag daw kaming mag-iskandalo sa pamamahay nila at hindi daw ba kami nakapag-aral dahil ugaling basura daw kami. Sinabi pa niya na wala daw doon ang kanyang anak at lumuwas ito ng Maynila. Maya-maya ay walang habas na sumabat si nanay at sinabi niya na ang kapal daw ng mukha ng nanay ni Lando na sabihin na hindi kami nakapag-aral. Para daw kasing isang aso ito ng tahol ng tahol dahil kanina pa daw tinatawag namin ang pangalan nito pero hindi ito lumalabas ng bahay. Tinanong pa ng aking nanay kung nasaan si Lando at wag daw siyang itago sa ilalim ng saya nito. Sumagot ulit ang nanay ni Lando at sinabi niya na wala daw doon ang kanyang anak at lumuwas ito ng Maynila. Doon na daw mag-aaral ito sa Maynila at malayo sa aming barangay. Hindi rin daw siya makakapayag na panagutan ako ni Lando. Hindi po nagustuhan ni Nanay Emma ang kanyang mga nadinig. Napasigaw na lang po ako ng salakay ng aking ina ang bastos na ginang. Hinawakan niya ang buhok nito at malakas po na sinabunutan. Dumating na rin sa punto na naghilahan na sila ng kanilang mga buhok at nagpagulong-gulong sa lupa.
Sinabihan ko naman ang mga ito na itigil na ang kanilang pag-aaway dahil naaawa na ako sa aking ina, lalo na't madalas itong sumpungin ng hika. Nagmamakaawa na rin ako sa aking ama na awatin sila inay, ngunit hindi ito nakinig sa akin at pumasok ito ng walang pahintulot sa tahanan ng ginang upang alamin kung nandoon ba ang binatang nakabuntis sa akin at kung tinatago lang ba nila ito sa loob. Habang nasa loob ng pamamahay ng ginang si Tatay Polding, ay labis akong naaawa sa aking ina dahil na pumaibabaw na sa kanya ang ginang at walang habas na pinagsasampal si Nanay Emma. Dahil masyado po itong malakas lalo na't mataba ito at patpatin lang ang katawan ng aking ina. At dahil naaawa ako sa kalagayan ni Nanay Emma, mabilis akong lumapit sa ginang at walang habas na hinablot ko po ang kulot niyang buhok at malakas na kinaladkad ito. Nawala na rin ako ng kontrol sa aking sarili dahil nagawa kong sabunutan ng buhok ang ginang na halos matuklap na ang anit nito at malagas ang ilang hibla ng buhok. Muling tumayo ang aking ina at tinulungan ako nitong sabunutan ang bastos na ginang. Nagawa rin po ni Nanay Emma na sampalin ito upang makaganti sa mga natanggap niyang sampal kanina, dahilan po para pumutok ang kanyang ibabang labi. Nagulat na lang kami ni Inay nang biglang lumabas si Tatay Polding at mabilis na lumapit po sa amin at inawat na kami. Meron ding nagmagandang loob na matandang lalaki at hinila nito palayo ang ginang sa amin dahil ayaw pa nito magpaawat at nais pang makaganti. Pinagmumura kami ng ginang habang mahigpit siyang hinahawakan ng matandang lalaki. Sinabi po sa akin ng aming ama na umuwi na daw kami at wala daw doon ang bastardong lalaki. Wala daw si Lando sa kanilang tahanan na halatang umalis ito upang takasan ang malaking responsibilidad. At habang naglalakad kami palayo sa bahay ng ginang ay walang tigil ito kakaputak at pinagbantaan kami na kakasuhan kami sa aming ginawa. Hindi naman kami natakot sa mga banta nito dahil ito naman ang nag-umpisa. Sa katunayan nga ay pwede rin kami magsampa ng kaso sa kanya dahil sa pagiging bastos ng bunganga nito. Simula ng araw na iyon ay naging mortal namin silang kaaway.
Kahit na palagi nila kaming sinisiraan sa ibang mga tao ay hindi na lang namin ito pinapansin. Dahil alam naman ng mga kababaryo namin kung gaano kabait ang aking mga magulang. Ewan ko ba noon sa dinami-dami kasi ng lalaki sa mundo, bakit si Lando pa ang nagustuhan ko? Palibhasa po kasi Sir Jay. Gwapo ito kaya't nahumaling ako ng husto at ibinigay ang puri ko na hindi man lang nag-iisip. Nagsisisi ako ng lubos dahil sa napakarupok kong babae. Nakalimutan ko palang sabihin na malayo pala kami sa bayan. Maging ang mga palengke, simbahan, parke at ospital sa aming lugar ay kailangan pang sumakay ng tricycle sa labasan ng aming sitio at madadaanan pa namin ang bahay ng mga magulang ni Lando. Lumipas ang ilang buwan ay umumbok na rin ang aking tiyan. Wala naman po akong balak na ipalaglag ang sanggol dahil nabuo ito sa labis na pagmamahal ko kay Lando. Ngunit napagtanto ko noon na hindi pala siya karapat dapat na mahalin dahil wala siyang kwentang lalaki. Kahit na ang aking ama at ina ay nais nilang isilang ko po ang aking sanggol at tanggap nila ang magiging anak ko dahil ito rin ang una nilang magiging apo kahit na isa akong dalagang ina. Ngunit isinumpa ko sa aking sarili at sa mata ng Diyos na kahit kailan ay hindi ito mahahawakan at mahahagkan ni Lando at ipagkakait ko rin ang bata sa mga magulang niya. Subalit, sadyang kakambal ko na talaga ang kamalasan at tila isinumpa ako ng panahon dahil puro na lang trahedya ang dumarating sa aking buhay na humantong pa sa matinding pighati at kasawian. Hindi ko po lubos maisip na pati ang sanggol sa loob ng aking tiyan na malapit ko nang iluwal sa mundong ibabaw ay tuluyan din palang maglalaho at iiwanan ako dahil sa isang insidente na nagbigay ng kagimbal-gimbal at kahindik-hindik na pangyayari sa aking buhay nang makilala ko sa unang pagkakataon ang isang matandang kumadrona na manlalako ng suman. Sa ikahuling linggo ng ikapitong buwan ng aking pagbubuntis, araw po ng Lunes, bandang alas nuwebe po ng umaga, ay tahimik po ako naglalakad sa tapat ng aming tahanan upang magpainit sa sinag ng araw. At bilang bahagi na rin po ng ehersisyo, ay isa pong matandang babae ang napadaan sa tapat ng aming bahay. Bitbit po niya ang isang bilao na naglalaman ng mga nilalako nitong mga suman.
Nasa palengke po noon si Nanay Emma at kasama po nito ang mga kapatid ko at nasa trabaho naman si Tatay Polding. Lumapit po sa akin ang matandang babae at inalok po ako ng suman. Natakam naman ako sa paninda nitong suman dahil mainit pa ito at halatang bagong luto. Nagkataon naman na may barya ako sa aking bulsa, kaya't naisipan kong bumili ng dalawang suman. Ngunit ang hindi ko po lubos maunawaan kung bakit bigla na lang sumama ang pakiramdam ko at naging malikot ang sanggol. Namumuo na rin ang pawis sa mukha ko at unti-unti pong nanlalabo ang mga mata ko. Matapos ko pong makuha ang suman ay agad naman ako nagbayad sa matanda at malugod po ako na nagpasalamat. Akmang papasok na po ako sa loob ng aming tahanan dahil sa biglaang pagsama ng pakiramdam ko. Bigla na lang pong nagwika sa akin ang matandang babae. Sinabi nito sa akin na sa susunod na mga araw daw ay iluluwal ko na ang sanggol sa aking sinapupunan na labis kong ipinagtataka dahil hindi ko pa kabuwanan. Nabanggit din ito na hindi daw maganda ang pakiramdam ko dahil naliligo na ako sa sarili kong mga pawis. Nagulat na lang po ako, Sir Jay, nang lumapit sa akin ang matandang babae at nagwika na baka daw nausog niya ako. Idinampi ng matanda ang dalawa niyang daliri sa ibabaw ng kanyang dila upang malawayan ito. Nang malagyan ng malapot na likido ang kanyang mga daliri, ay marahan itong ipinahid na pakrus sa aking tiyan sa bandang itaas ng aking pusod. Bigla naman ako naginhawaan matapos ako lawayan ng matandang babae na labis kong ikinamangha. Nagwika muli ito sa akin na isa daw siyang kumadronang manggagamot. Marami din daw siyang pinaanak sa kanilang baryo na halos ligtas na iniluwal ang mga sanggol. Subalit, naguguluhan pa rin ako sa sinabi nito na maaari na ako manganak kinabukasan o sa mga susunod pang mga araw na labis ko pong ipinagtataka. Sinabi po sa akin ng matandang babae na gusto ko raw bang manganak na hindi ako nahihirapan. Maaari daw niya akong tulungan tulad sa ibang mga buntis na tinulungan niya. Ewan ko po kung bakit hindi ako makatanggi sa matandang kumadrona na parang nahipnotismo po ako. Tumango lang ako sa sinabi nito at magkasama kaming pumasok sa loob ng aming bahay.
Pinahiga ako nito sa mahaba naming sofa at marahan na iniangat ang aking maluwag na damit. May kinuha itong maliit na botelya sa kanyang bulsa at nilahida ng aking maumbok na tiyan habang marahan itong hinahaplos. Ngunit bigla na lang ako nakaramdam ng matinding antok nang malanghap ko ang halimuyak ng langis na inilahad niya sa aking tiyan, dahilan para mawalan po ako ng malay. Sa muling pagdilat ng aking mata ay wala na sa aking tabi ang matandang babae at bumungad sa aking paningin ang ilan kong mga kapatid habang si nanay naman ay abala sa pagluluto. Tinanong ko po si inay kung nadatnan nila sa bahay ang matandang babae at sinabi naman nito na hindi raw niya ito nakita. Inabutan nila ako noon sa bahay na mahimbing na natutulog habang nakabukas ang pintuan. Pinagalitan pa nga ako ni inay dahil hindi ko daw isinarado ang pinto at dahil tahimik at matiwasay ang aming sityo, lalo na't wala namang napabalita ang aswang sa aming lugar, ay naging kampante naman po kami. Muli ko pong tinanong si Nanay Emma tungkol sa matandang manlalako ng suman at sinabi nito na hindi niya talaga ito nakita. Ngunit may nakasalubong silang matandang babae na may bitbit na bilao nung pauwi na sila. Inilahad ko sa aking ina ang tungkol sa ginawa sa akin ng matanda buhat nang papasukin ko ito sa loob ng aming tahanan na muli nitong ikinagalit dahil nagpapasok daw ako ng hindi ko kakilala, lalo na't hindi ito taga sa amin. Marahan kong hinaplos ang maumbok kong tiyan dahil hindi ko na po nararamdaman ang paggalaw ng sanggol sa aking sinapupunan. Hinihimas ko ito habang kinakausap pa po. Naramdaman ko rin na tila mahapdi ang kaliwang bahagi ng tiyan ko kaya't iniangat ko ang laylayan ng aking damit at nabulalas na lang ako sa aking nakita dahil may sugat ang kaliwa kong tiyan na halatang tinusok ito ng isang matalas na bagay. Tinawag ko noon si inay at dagling lumapit sa akin. Ipinakita ko po sa kanya ang sariwang sugat na may hugis pabilog. Sinabi ko rin na hindi na gumagalaw ang sanggol sa aking sinapupunan. Napamura na lang po si Nanay Emma dahil nakilatis nito ang sugat na halatang inaswang ako sa kasagsagan ng umaga. At upang makasiguro nga kami na ligtas pa ang bata, tumungo kami sa pampublikong ospital para ipasuri ang sanggol.
Hindi ko po mapigilang umiyak nang sabihin ng doktor na wala na po ang bata sa aking sinapupunan. Hindi nila alam kung paano nangyari iyon na bigla na lang nalusaw ang sanggol sa loob ng aking sinapupunan. Sa madaling salita ay wala na po ang anak ko at kinain na ito ng aswang na gamit ang kanyang matutulis na dila at sinipsip ito. Dahil po sa pangyayaring iyon, sumailalim ako sa minor operation upang linisin po ang aking tiyan dahil naiwan po sa loob ng aking ovaryo ang nagsisilbing balot sa buong katawan ng sanggol o inunlan sa katawagan sa Bicol. Pansamantala po akong na-confine sa ospital upang magpagaling ng sugat dahil sumailalim nga ako sa minor operation. Nagalit naman ang aking ama sa pangyayari sa akin noon. Nagtanong-tanong po si Tatay Polding sa buong sinasakupan ng aming baryo kung kilala nila ang matandang babae na manlalako ng suman dahil nais nitong ipaghiganti ang pagkawala ng una nilang magiging apo. Sinabi naman ng ilan naming kababaryo na minsan nga nilang namataan ang nasabing matanda, ngunit walang nakakaalam kung saan ito naninirahan. Maging sa kalapit naming baryo ay hindi kilala ang matandang babae. Hanggang sa isang ginang ang nakausap at napagtanungan ng aking ama na kilala nito ang matandang babae. Hanggang sa isang ginang ang nakausap at napagtanungan ng aking ama na kilala nito ang matandang babae at sinabing isa raw itong kumadrona sa kanilang lugar. Sinugod po noon ni Tatay Polding ang bahay ng matandang babae sa kabilang baryo sa tulong ng isang hindi kilalang ginang. Ngunit bago siya tumungo roon ay ipinagbigay alam niya muna ito sa punong kapitan. Dahil itinatago po ng matandang babae ang tunay niyang pagkatao. Kinausap po ni Tatay Polding ang kapitan ng nasabing baryo upang iwaksi ang tunay na katauhan ng matandang kumadrona. Nagilalas naman ang kapitan sa mga nalaman nito na isa palang aswang ang matandang kumadrona na naninirahan sa sinasakupan nila. Kaya pala marami din sa kanilang baryo ang namamatayan ng mga sanggol tuwing manganganak na ang mga ito at ang matandang kumadrona ang nagpapaanak sa kanila. Nagkaisa ang pamilya sa nasabing baryo at pinalayas nila ang matandang babae sa kanilang lugar. Hindi nila ito pinatay dahil bahala na ang karma na sumingil sa kanya.
Kahit po si Tatay Polding ay hindi nagawang saktan ng kumadronang manlalako ng suman dahil matanda na po ito kahit na buhay pa ng anak ko ang kinuha nito. Inisip ko na lang noon na hindi pa talaga panahon para magkaroon ako ng anak. At sa mga lumipas na taon ay hindi na ako muling nag-aral pa at naisipan ko na po magtrabaho para makatulong sa mga magulang ko. Imbis na makapagtapos ako ng kolehiyo, ay pinag-aral ko na lang ang mga kapatid ko. Muli po akong nakatagpo na lalaking mamahalin ko at nagsama kaming dalawa sa iisang bubong. Nagbunga po ang aming pagsasama subalit kinalaunan ay naghiwalay din kami dahil naghanap ito ng iba at bumuo ng panibagong pamilya at pinabayaan na kaming mag-ina. At sa mga lumipas pang panahon ay muli akong naghanap na makakatuwang sa buhay. Nagkaroon din kami ng isang anak at itinuring din ito na parang tunay na anak ang naging anak ko sa aking naging kasintahan. Sa kasamaang palad, sa paglipas ng panahon ay naging babaero ito at lasinggero at napabayaan na kaming mag-iina. Kaya't nakipaghiwalay na po ako sa kanya dahil madalas din niya akong sinasaktan. Sadyang malupit talaga sa akin ang tadhana dahil wala akong nakilalang matinong lalaki na magmamahal sa akin ng totoo at pahahalagahan ang aking pagkatao bilang isang ulirang ina at mabuting ilaw ng tahanan. Dumating rin po sa punto na isinarado ko na ang pintuan ng aking puso at hindi na muling umibig pa. Inilaan ko na lang ang aking sarili sa aking mga anak at tinaguyod mag-isa sa tulong ng aking mga magulang. Mas naging tahimik ang buhay ko na kapiling lang ang dalawa kong anak at ang mga butihin kong ama't ina na naging kaagapay ko sa buhay. Naging sandigan ko rin ang mga nakababata kong kapatid na tinulungan ko noon na makapag-aral. Sa mata po ng ibang tao, iniisip nila na isa akong malanding babae. Ngunit sa mata ng Diyos ay isa akong inosenteng babae na naghahanap ng lalaking makakatuwang sa buhay at mamahalin ako ng buong buo na handang iharap sa altar. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.